Magsimula. Amen. Amen. Sige po, tayo po ipangunahan ni Kuya Al. Sige po, palakpakan muna natin ang Panginoon. Hallelujah.
Pusong dalisay.
Pusong dalisay ang aming nais. Likhain mo, Diyos, para sa amin.
Pusong dalisay.
Pusong dalisay ang aming nais. Likhain mo, Diyos, para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Pusong dalisay.
Pusong dalisay ang aming nais.
Hallelujah.
Likhain mo, Diyos, para sa amin.
Pusong dalisay.
Pusong dalisay ang aming nais. Likhain mo, Diyos, para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Isang pusong tapat.
Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Handog ko'y.
Handog ko'y Pagpupuri sa'yo lamang,
Jesus. Once again, handog ko'y
Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Hallelujah.
Kay buti mo, Diyos.
Handog namin ay papuri at pagsamba.
Purihin ka.
Salamat, salamat, O aming
Salamat po.
Napakabuti mo.
Diyos. Salamat po, Panginoon.
Hallelujah.
Pusong dalisay ang aming nais, Panginoon. Pangunahan po tayo ni Brother Joel sa ating pong pabukan na panalangin.
Aming Diyos na makapangyarihan at banal. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Muli, Panginoon, kami nagkatipon sa iyong gawain, Panginoon.
Yes, Father. Hallelujah.
Salamat po, Lord, at kami yung tinawag, Panginoon, upang makinig sa iyong mga salita, Panginoon.
Yes, Lord.
Yes, God.
Yes, Lord.
Salita mo, Panginoon, na aming magagamit, Panginoon, upang kami lalong lumakas ang aming
Yes, God, Lord.
Yes.
pananampalataya sa iyo, Panginoon.
Salamat, salamat, Panginoon.
Yes, Father.
Salamat po, Panginoon, sa walang sawa mong pag-ibig sa amin, Panginoon, sa pag-iingat mo at paggabay mo sa amin, Sa lahat po ng narito, Panginoon.
Yes, Lord. Siya po, Panginoon.
Maraming maraming salamat po, Lord.
Yes, Thank you, Lord.
Lord, at sa iyo pong gagamitin sa gabing ito, Panginoon, si Brother John, Panginoon, bigyan mo po siya ng katalinuhan, Panginoon,
Yes, Lord. Yes.
Yes, Lord.
at kapahayagan, Panginoon, sa kanyang mga salita, sa iyong mga salitang babanggitin, Panginoon.
Siya po. Yes, Lord.
Ay pong maraming salamat, Panginoon, sa buhay ni Brother John, Panginoon.
Yes.
Ito po, Lord, sa iyo po namin binabalik ang aming mga pagpupuri, Panginoon, sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Praise God. Hallelujah. Napakabuti po ng Diyos. Sino po dito ang present kanina pong umaga sa
Amen. Lahat.
Dawn Watch?
I don't know what hindi.
Nung Dawn Watch po. Si Tatay Richard.
Oh.
Okay, dahil Kuya Richard, kayo po yung attend po kanina. Ako po yung nag-share kasi kanina eh. Tingnan muna natin kung may natutunan. <laughs> Oh, baka inantok kasi maagang nagising eh.
Yan.
Sige nga daw, kala
Pairi.
Paliwanag ka, kuya.
mo ah.
Nakadalawa akong ano eh.
Meron ka bang naaalala kung meron man sa napag-aralan natin kanina umaga? Kung meron lang naman. Kung wala eh.
<laughs> Madali kasi akong makalimot pero ano eh. Meron na, hindi, na ano sa isip ko, hindi ko masabi.
So, pass.
Hindi, sa tungkol sa ano,
Sige. Yeah. Sige.
Tanto mo dyan, bagya bo.
Padaplisan
Bisayaran niya bagya.
<laughs>
Padaplisan eh.
Patungkol sa dalawang
Dalawang ano, kay ano, kay
Anak.
Hindi.
Hindi, sa ano.
Pagkakakilanlan ng Diyos o attributes of God. Ano yung dalawa na yon na napag-aralan? Ang Diyos ay
Espiritu.
Hindi. Ang Diyos ay hukom, makatarungan.
Ano, yung Makatarungan sa ano, sa
At ang Diyos ay mahabagin.
Mahabagin. Sa ano, hindi ba sa pagkakasala natin, ganun.
Oo.
Ganun siya, no?
So yon, i-review ko lang para ho, ano, napag-aralan natin to nun before pero Ay, sorry po.
Ay, pera yan.
Ay, talaga po dito, talagang ganyan lang po pera dito, talaga. <laughs> Joke lang po.
Kaya pala
Ay, nasukli siguro sila.
Oh, yung kanina. Tawag po dito, bigyan ko lang po ng mabilis po na highlight. Yung pong napag-aralan po natin kanina sa Dawn Watch po is patungkol po dun sa dalawang attributes o pagkakakilanlan ho ng Diyos. Ito nga po yung ang Diyos ay makatarungan at ang Diyos po ay mahabagin. Ibig sabihin po nung makatarungan, ang Diyos po ay maibigin sa hustisya. Hindi ho pwede na ang nagkasala ay hindi pwedeng hindi parusahan. Lahat po ng nagkasala ay paparusahan po ng Diyos dahil ang Diyos po ay makatarungan. Bagamat dito sa mundo, pwedeng hindi mo makamit ang katarungan o hustisya, pero sa langit, hindi pwede. May hustisya sa langit. Kaya tinanong ko po kanina nung Dawn Watch kung tayo po haharap po sa Diyos at alam natin na ang Diyos ay makatarungan, eh delikado. Amen po ba? Haharap tayo, wala tayong pwedeng madalang lawyer dahil dito sa yung justice system dito sa Pilipinas. Pasok pare. Sige pare, upo ka muna bago ko tuloy.
Sakali.
Kapag ho ikaw ay nasa korte, meron kang kasamang lawyer na siya yung magpapaliwanag kasi baka magkamali ka ng salita mo, ang lawyer yung magpapaliwanag at kahit na ikaw yung nagkasala, eh, ipipilit ng lawyer na madelay o makahanap ng butas dun sa kaso para hindi managot itong nagkasala, lalo na kung malakas itong lawyer sa judge. Minsan po kasi may ganon nababayaran. So, Unfair. Pwede hong hindi natin maabot dito sa mundo o makuha ang hustisya, ngunit hindi po sa mata o harap po ng Diyos. Amen?
Amen.
Dahil pag tayo humarap po sa hukuman po ng Diyos, wala ka hong pwedeng hilahing lawyer po doon. Sasabihin natin, Lord, wait lang, may lawyer po ako, siya po ang kakausap po sa inyo. Baka po magkamali ako. Hindi kailangan ng Diyos ng lawyer mo dahil alam ko ang lahat. No, sasabihin ng Diyos. Dahil ang Diyos po, isa sa katangian po niya, siya po ay all-knowing God. Alam ho niya ang lahat. Bakit kailangan mo ng lawyer? Alam ko ang lahat. Actually, kahit di ka magsalita, kahit di ka magkwento, alam ko lahat ang buhay mo.
Mm.
At dahil ako'y makatarungan, hindi pwedeng hindi parusahan ang kasalanan. So Brother John, paano magtutugma o paano na ang Diyos ay makatarungan at the same time, siya rin ay mahabagin? Kasi sabi mo, Brother John, hindi pwedeng tanggalin ang pagiging makatarungan ng Diyos dahil katangian niya yon.
Mm.
So hindi pwedeng hindi parusahan ng kasalanan. So saang punto nagtugma itong dalawang katangian ng Diyos na siya'y makatarungan at mahabagin?
Mahabagin.
Nabanggit ko doon, merong kilalang kwento sa Biblia kung saan pinakita ng Diyos ang kanyang hustisya sa tao. Kung saan pinakita ng Diyos ang kanyang pagiging makatarungan. Unang kwento sa Biblia na alam ho natin is yung panahon po ni Noah, nung binaha po ng Diyos o nilipol ng Diyos ang tao sa pamamagitan ng baha.
Oh.
Yun po ba ay hustisya ng Diyos sa tao?
Amen.
Makatarungan ba o hindi makatarungan na gawin ng Diyos yun?
Makatarungan.
Katarungan.
Bakit?
Dahil kasalanan.
Dahil po puno, sabi puro, punong-puno ng kasalanan ang isip ng tao nung panahon po ni Noah.
Sama.
Puro makamundo.
At nabanggit pa nga doon na nagsisisi ang Diyos bakit nilikha pa niya ang tao dahil sa ganong gawa ng tao. So, dahil ang Diyos ay makatarungan, marapat lang na kanyang lipulin ang tao. At siguro sa tingin ng iba, parang, ganun ba kabagsik ang Diyos? Ganun ba kasama? Parang lumalabas na ang Diyos ay masama. Kung ang Diyos ay masama, ibig sabihin, hindi makatarungan yung ginawa niya. Kasi sinasabi natin, napakasama naman ng Diyos na yan. Bakit niya papatayin yung mga tao? Hindi po masama ang Diyos kung papatayin, kung pinatay po niya yung tao noon dahil ang Diyos po ang nagbigay ng buhay at ang Diyos po ang nag-set ng standard. Sabihin po natin, standards.
Standard.
Ito po yung kailangan na maging basihan ng ating pamumuhay. Tama po. Halimbawa, yung mga cellphone na yan, merong ano yan, standard yan.
Hindi pwedeng yung mga gagamiting plastic, eh, yung mga bakal, yung mga chips, eh mga class B, class C. Dapat class A. May standard. 'Di ba? Kasi magkakaproblema eh.
Mahusay.
Kapag gumamit ka ng substandard na mga pyesa dyan, magkakaproblema yung cellphone. So, masisira pangalan ng kumpanya. So, magkakaproblema. At sa tao, simulan natin kay Eva at Adan, may standard na binigay ang Diyos sa kanila. Sige, pwede nyo kainin ang lahat. Okay, walang problema. Wag lang itong bunga ng puno na to, okay, ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Okay? So, si Lord ang nag-set ng standard, yes. Ngunit, nilabag ho ba ni Eva at Adan? Nilabag ho nila. So, makatarungan ba sa Diyos na parusahan niya?
Amen.
Yes, dahil meron namang warning eh. Hindi naman nabigla sina Eva at Adan na, "Lord, hindi po namin alam. May ganun po palang rules. May ganun po pala, bawal po pala." Hindi, alam nila simula't simula, sinet na ni Lord ang standard. Kaya ho sa ating mga kapatid, yung konsensya na meron na niligay ng Diyos sa puso natin, alam ho natin kung ano standard ng Diyos. Halimbawa, pag nagsinungaling ka, alam mo sa sarili mo na mali. Dahil ayaw mong may nagsisinungaling sa'yo eh. Kaya alam mo, pag nagsinungaling ka, ay hindi tama. Paano kahit hindi mo mabasa ang Bible, ang pagnanakaw alam mo masama. Kasi bakit? Ayaw mong nananakawan eh. Kahit wala kang marinig na anumang pastor o pare, hindi mo kailangan marinig yon para maintindihan mong masama ang pagnanakaw. Dahil ayaw mo yun eh. Di ba? So, kasi nilagay ng Diyos sa puso natin yung ganong standard. Pero aminado tayong lahat, tayo po'y bumagsak lahat doon sa pamantayan po ng Diyos. Amen po.
Amen.
Sa makatuwid, tayo po ngayon ay humaharap sa Diyos na makatarungan at ang ating kalalagyan ay delikado. Amen? So, ulitin ko, may pangalawang kwento sa Biblia na alam natin, yung Sodom and Gomorrah. Hindi ho nilipol ng Diyos ang Sodom at Gomorrah sa pamamagitan ng tubig, ngunit nilipol po niya ang syudad ng Sodom at Gomorrah gamit ang apoy.
Apoy.
Sinunog ng Diyos, pinatay ho ng Diyos ang mga tao sa Sodom at Gomorrah. Bakit?
At mapasok at
Pareho. Sila po ay puno ng kasamaan, sila ay nakikipagtalik sa kapwa nila kasarian, at sila po'y ganid at ma-pride, mapagmalaki sa kanila pong mga sarili.
lalaki.
Kaya ho, hindi ho gusto ng Diyos. <clears throat> Marapat, ulitin ko po, makatarungan ba na parusahan po ng Diyos sila?
Amen.
Amen. Kaya ginawa ho ng Diyos, pinatay ho niya ang mga tao niyon. Wala hong ginawang mali ang Diyos. Hindi ho nagkasala ang Diyos doon dahil ang Diyos po ay makatarungan. So, ngayon, Sa tingin niyo ho ba, ito pong ating mga sarili, dapat po ba ito, dapat ito nilulunod sa baha at sinusunog sa apoy?
Uh-huh.
Amen.
Yes.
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 Wala hong alinlangan.
Kasalanan.
Kasama ho dapat tayo sa mga nilulunod at sinusunog sa apoy dahil po tayo po'y nagkasala. At makatarungan na gawin ng Diyos yun sa atin kung gagawin man niya yun. Kaya nga ho, mapalad tayo na wala pa tayo sa ganun. Na wala pa tayo sa kamatayan kung saan hindi na tayo makakapagsisi ng ating mga kasalanan. Kaya mga kapatid, kung tayo po'y may nagagawang kasalanan o hindi kalooban ng Diyos, amen. Ito po yung mabuting balita, may pagkakataon pang magsisi.
Amen.
Amen. Oo, tapos na yun. Nagkamali na tayo eh. Di ba? Ang mahalaga, makabangon tayong muli, makapagsimula tayong muli sa Panginoon. Amen po.
Amen.
Kasi katapos-tapusan, hindi naman tayo sa tao haharap eh. Sa Diyos tayo haharap dahil siya yung hukom.
Amen.
Siya yung pinaka-concern ho natin. Kung bakit ho tayo, bakit yung iba ayaw na nilang bumangon sa buhay. Wala na silang, siguro, nahihiya na sila. Bakit sa tao ba tayo mananagot? Di ba ho sa Diyos?
Yes.
At dahil ang Diyos po'y bukas ang kanyang kamay para tayo po'y tulungan niya. Amen, di ba? Napakagandang balita po nun. Amen po.
Amen.
Sabi po ng Biblia kung bakit ho hindi pa po niya ginugunaw o hindi pa po niya tayo pinapatay <laughs> o hindi pa na, kumbaga nabubuhay pa tayo para tayo po ay makapagsisi at makapanumbalik ho sa Panginoon. Amen. At yung pangatlo na nabanggit ho natin kaninang Dawn Watch is isang kwento sa Biblia kung saan pinakita ng Diyos ang kanyang katarungan, pagiging makatarungan sa tao nung si Jesucristo po ay namatay sa krus ng Kalbaryo. Brother John, paano 'yon? Paano isinalarawan doon sa kamatayan ni Cruz ang pagiging makatarungan niya? Okay. Ang nabanggit ko po doon na dito po magdudugtong itong dalawa, ang pagiging makatarungan at pagiging mahabagin po ng Diyos. Dahil hindi pwedeng tanggalin sa Diyos ang pagiging makatarungan niya, ibig sabihin, hindi pwedeng hindi parusahan ang kasalanan ni Brother Al, pero dahil gayon na lamang ang pag-ibig niya sa'yo, may iba dapat mamatay para sa kalalagyan mo. So, tinanggal ba ang pagiging makatarungan ng Diyos?
Hindi.
Hindi. Pero nandun ang kahabagan ng Diyos.
Amen.
Yes. Pero may nagbayad.
Amen?
Mm.
Nang sa ganon, maiparanas sa'yo ng Diyos ang kanyang pagiging mahabagin. Yun yun. Okay? So dahil sa kasalanan ni Brother Al, hindi pwedeng hindi parusahan, pero dahil mahal ka ng Diyos, hindi ikaw ang paparusahan,
Inako niya lahat.
kundi ang kanyang bugtong na anak, na pinakamamahal, kaisa-isang anak. Nabanggit ko rin, sana man lang 100 yung anak. Baka pwedeng ma-donate mo yung isa. No? Kaisa-isa, ibig sabihin, kumbaga sa ano, nag-iisang anak, tapos iaalay mo. No? Nabanggit ko nga rin na siguro, kahit ni isa ho sa atin dito, eh ni katiting di nyo maiisip na minsan ialay ang iyong anak para ho sa iba. Kahit pa nga ba yung anak nyo eh medyo pasaway o sakit sa ulo minsan, eh hindi nyo po siguro, ni katiting, di nyo po siguro maiisip kahit 1%.
Kaya
No? Hindi. Hindi nyo maiisip. Ewan ko, kung mahal nyo yung anak nyo, eh, hindi nyo maiisip yun. Usaping pagmamahal, eh, sino bang nakakaunawa ng totoong pagmamahal? Di ba ang Diyos? Pero bagamat ganon ang pagmamahal niya sa kanyang bugtong na anak, ibinigay pa rin niya sa atin. Para siya yung umako ng ating kasalanan na dapat lunurin, dapat sunugin, dapat ibulig sa impyerno, no?
tayo ng Diyos. Hindi
Dapat tayo po yon, ngunit inako po ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ngayon, naranasan natin ang katarungan ng Diyos, at the same time, naranasan natin ang kanyang kahabagan at the same time. Amen?
Amen.
Amen.
So, ang katarungan niya ay natapos noong napako si Hesu Kristo sa krus.
Kakakasal.
Muling nabuhay.
Amen? Ibig sabihin, pag humarap ka ngayon sa Diyos, eh, pagtanggap ang kanyang iniaalay. Hindi niya sasabihin, oh, saguli, yung kasalanan mo. Hindi. May nagbayad na. Ikaw ay, tawag dito,
Lalaki. Sisi.
tawag dito, ikaw ay,
Na kailangan mo lang magsisi.
hindi, tawag dito, ikaw ay malaya na.
Malaya na.
May kalayaan.
Malaya ka nang pumasok.
Welcome.
Amen? Kaya nga ho kapatid, nung ang ating po Panginoong Jesus ay nagsabi na halika kayo, lumapit kayo sa akin kayong mga
Welcome na. Mapapagal.
Napapagal.
napapagal at nabibigat ang lubha. Hindi lang po ito pinapatungkulan yung mga nai-stress, yung mga mabigat ang problema sa trabaho. Hindi po sila, ito po yung mga taong hirap na hirap, paano ba sila makakalapit sa Diyos? Paano ba nila bibigyan ng kaluguran ng Diyos? At ano ba, ang dami ba dapat gawin? Mga laws, mga utos para maging kalugod-lugod ako sa Diyos? Kung napapagod kayo sa sistema ninyong ginagawa, eh lumapit kayo sa akin. Kasi bakit? Sa akin, nasa akin ang kapahingahan.
Amen?
Amen.
Ang kailangan mo lang gawin is tanggapin mo ang aking iniaalay sa'yo.
Pagpala ko sa kanya.
Okay, ano ba ginawa ng ating Panginoong Jesus sa kautusan? Tinupad ho ba niya lahat ng kautusan?
Amen.
Amen?
Amen.
O ang tanong, kayo po ba, tayo po ba, natupad ho ba natin ang kautusan?
Hindi.
Eh syempre, kumbaga, kung ito po'y patungkol sa pagsunod lamang ng kautusan, at yun ang dahilan para kayo maging katanggap-tanggap sa Diyos, eh dapat hindi ho tayo tumitigil na pine-perfect natin ang kautusan. Amen?
Amen.
Nakakapagod po yun. Hindi ko po sinasabing masama ang kautusan. Ang sinasabi ko, hindi ho natin magagawa. Kaya nga ho kay Kristo yung kapahingahan. Dahil ginawa ho niya lahat ng kautusan nang sa ganon matanggap mo ang regalo ng kalayaan. Amen. Naintindihan niyo po kaya?
Amen.
Amen.
Kaya ito po yung yaman na tinanggap po natin kay Kristo. No, hindi lang ho tayo nag-member sa isang denominasyon para ho masabing tayo po'y tagasunod ho ng Diyos. Hindi ho, kasi naintindihan natin ang ating pong Panginoong Hesukristo at kung ano po yung tinanggap ho natin sa Kanya. Amen? So, dun po, yun po yung napag-aralan kaninang morning, yung pagiging makatarungan at pagiging mahabagin. Kaya ko po ito inulit, mga kapatid, kung may pagkakataon po kayong magpaliwanag ho sa iba, no, sana po makatulong. Maganda po kasi na nakakapagpaliwanag ho tayo sa iba. Kasi sabi po ni Apostol Pablo yan, na ituro mo sa itong aral na to sa iba na pwede ring makapagturo sa iba. Nang sa ganun na ipapasa. Amen.
Amen.
Hello po. Para ho na ipapasa. Amen. Willing po ba tayong paggamit sa Panginoon para maipasa?
Amen.
Amen.
Ito, kamukha nito. Baka may nanonood sa dalawang camera na to. So, di ba? Maipasa nila sa iba. Ang Diyos pala ay makatarungan. Ang Diyos pala ay mahabagin. So, pero ganun pala ang ginawa ng Diyos para yung katarungan niya ay nandun pa rin, pero pinaranas pa rin niya ang kanyang kahabagan. Ngayon, balik po tayo sa ating pong serye. Ito po ay 5 puntos na pinag-aaralan po natin patungkol po sa pundasyon ng ating pong pananampalataya. Okay?